Our Father, our Lord Jesus Christ, God one Dio, Dio one God, Jesus Christ, save us. Salamat, Panginoon, sa ating Panginoong Kristo sa araw na ito na binigay mo sa amin at sa araw naman sa ating mga pakinig na kung saan ito ay magbigay naman sa atin ng kalakasang espiritual na ito ay galing sa kanyang mga salita, na siya yung salita, siya yung Diyos, sa ngalan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Ano ang gawin ng tao para lumakas ang kanyang spiritual? What a person can do to strengthen their spirituality? Kasi sa panahon ngayon, kasi sabi niya sa kasulatan, hindi lang nabubuhay ang tao sa tinapay lamang kung kailangan, kung hindi sa spiritual din na buhay. So, paano natin bigyan ng kalakasang espiritual ang ating buhay? Sabi niya, kung ang sino mang tao ay magsisunod sa akin ay kailangan niyang talikuran ang kanyang sarili. Pasanin niya ang kanyang cross araw-araw at sumunod sa akin. Ano ba yung cross na sinasabi dito araw-araw? Ito ba yung cross na literal na ginawa ng ating Panginoong Hesukristo na nandoon po siya sa Calvary? Actually, hindi yung literal na cross. Ang cross na sinasabi dito, yung araw-araw natin na pagsubok sa buhay, kanya-kanyang mga pagsubok, kanya-kanyang pamaraan sa pagsubok sa buhay. Trials, temptations, and all the spiritual battles in our life. Nagsasabi pa ako sa inyo na ang sinumang tumingin sa isang babae na may pangailangan at nagkasala na sa puso, kaya kung ang inyong kanang mata ay nagiging dahilan ng inyong pagkasala, ay hugutin mo ito at ihulog mo ito, sapagkat mas mabuti sa iyo na mawala ang isang bahagi ng iyong katawan kaysa inyong buong katawan ay mapunta sa impyerno. Ito na lang po yung isang mga halimbawa na mga pagkapagsubukan sa pang-araw-araw na nakita natin sa ating mga mata. Ito yung sinasabi nila na lust of the eyes. Mayroon sinasabi din nila, lust of the flesh, pride of life, at lahat ng mga ganitong klaseng parehong ganito. Mga temptation, spiritual battle. Ito lahat ng mga ito ay mga kapagsubukan, mga pang-araw-araw na cross na ating kailangan nating pasanin. Ano bang purpose dito? Bakit mayroong mga ganitong pagsubok sa ating buhay? So, sa mga ganitong mga kapagsubukan, dapat nating i-overcome. Kasi lahat ng ito, galing sa mata, galing sa tainga, pupunta sa isipan natin at pumunta sa puso natin. Sapagkat ang puso ang pinagmulan ng buhay. Kaya ingatan mo ito ng buhay at ingatan mo ang lahat ng iyong ginawa. So, dito yung sasabi sa Proverbs chapter 4:23 na yung puso natin ay ingatan natin kasi yan pala yung nagbigay natin ng buhay. Bakit, mga kapatid, na kailangan natin pagtagumpayan? Kasi bakit? Maging handa ka at magiging mapagbantay dahil ang inyong kaaway na diablo ay umiikot na parang liyong nagugutom na naghanap ng kanyang makakain. At tumayo ka laban sa kanya na may panampalataya at malakas na loob sapagkat alam mo ng mga kapatid nating sa buong mundo ay nakaranas din ng mga parehong pagsubok. So, paano tayo maka-overcome sa ating kalaban kung wala tayong lakas sa espiritual? Na yung kalaban din natin ay malakas din. So, kailangan tayo magpalakas din sa espiritual. Kaya, binigyan tayo ng pagsubok na itong pagsubok na binigay sa ating Panginoong Diyos, ito'y magbigay natin ng kalakasan at kapangyarihan para atin ma-overcome din yung kalaban natin. Na sa pananampalataya natin, na sa pamagitan ng pananampalataya natin, sabi sa Filipos chapter 4:8, sa wakas mga kapatid, ang lahat ng mga bagay na totoo, lahat ng mga bagay na karapat-dapat, lahat ng mga bagay na matuwid, lahat ng mga bagay na banal, lahat ng mga bagay na inasahan, lahat ng mga bagay na kaaya-aya, at lahat ng mga bagay na may kabutihan, ay isipin niyo ang mga ito. Na ito, mga ganitong mga bagay na itong makapagbigay sa atin ng kalakasang espiritual. Kung walang kapagsubukan, magiging lumpo tayo sa espiritual. So, sa araw-araw dapat lahat ng mga bagay na mga ganun, dapat i-overcome po natin. Kaya ito pala yung bigay sa atin ng kalakasan sa bawat araw din na proteksyon na natin against sa kalaban. Yung mga kalaban natin, spiritual din sila.
Espiritu din sila. So, kailangan din natin magpalakas sa Espiritu. Sa Espiritu Santo na kung saan na ibinigay natin sa ating Panginoong Diyos na si Jesucristo. Na ituring na maligaya, mga kapatid, ang mga pagsubok na dumating sa inyo sa iba't ibang anyo. Alam ninyo, ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagpapatibok ng pagtitiis. Na ang pagtitiis nagpapatibok ang pagiging ganap, na nagpapatibok ng pagiging walang kulang sa lahat ng bagay. So ito pala yung pananampalataya natin na binigay natin sa ating Panginoong Hesukristo. Ito yung mga bigay natin kalakasan, kapangyarihan laban sa kadiliman. At tandaan natin, mga kapatid, hindi tayo pabayaan ng Panginoong Diyos kung ano man klaseng pagtukso yan. Kaya sinabi niya na wala pang tukso ang dumating sa inyo na hindi pangkaraniwan sa mga tao. At ang Diyos ay tapat. Hindi niya hayaang mahirapan kayo sa higit sa inyong makakaya. Sa halip, magbibigay siya ng paraan upang tao ay makalabas sa lahat ng tukso. So salamat sa ating Panginoong Diyos na itong mga tukso pa lang ito ay binigay na sa atin. Kaya natin. Alam niya na kaya natin. So, sa mga ganitong bagay, dapat lang natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Kaya na kung saan na manghingi tayo ng lakasan, kalakasan, mga pagdadasal araw-araw, na lahat ng mga pagsubok araw-araw ay mapagtagumpayan sa bawat isa sa atin. Ito yung kalakasang espiritual na magbigay sa atin ng kapangyarihan at magbigay sa atin ng kaligtasan sa lahat ng bagay espiritual. So, ito mga lahat ng mga salita ng Diyos, mga kapatid, kaibigan, ay espiritual, galing sa Kanya, at ang salita niya ay isang salita na kung saan ay hindi to siya nagsisinungaling. Bagkus, ito ay lahat na may mga katotohanan. Katotohanan na kung saan binigay na sa atin kasi siya ang daan. Ang daan at kaligtasan na walang iba sa nag-iisang Diyos lamang, ang ating Panginoong Hesukristo.
Mga kapatid, magpasalamat man tayo sa ating Panginoong Kristo sa mga bagay na itong espiritual na binigay sa atin, na ang lahat ng mga ito ay magbigay natin kalakasan, proteksyon, kapangyarihan sa lahat ng mga kadiliman, na kung saan sa lahat ng mga pagsubukan, na lahat ng ito ay tanggapin natin, palakasin natin espiritual, at padasal din natin ang lahat nating mga kapatid na mayroong mga kapagsubukan sa araw-araw. Our Father, our Lord Jesus Christ, God one Dio, Dio one God, Jesus Christ save us. Lord, ang lahat ng itong mga bagay espiritual ay ibinigay natin sa inyo lahat ang pagpapasalamat na kung sino man ngayon ay nakikinig, nangailangan ng kalakasang espiritual ay bigyan mo sila ng kalakasang kapangyarihan sa mga salita mo na narinig ngayon at magbigay nilang kalakasan at proteksyon sa bawat araw-araw at sa buong pamilya nila. Panginoong Hesukristo, aming nag-isang Diyos, ibinigay namin lahat ang kapurihan sa inyo. Our Father, our Lord Jesus Christ, save us the one God, God one Dio. Our Father, bless us. God one Dio, Lord Jesus Christ, save us. Amen.